Man, dito ka, man. Dito ka. Ito, Lance. Para sa'yo ito, may take out ka pang buto. Pakita mo yung buto niya. Tingnan yung buto. Buksan mo yung buto. Buksan mo. Buksan mo. Sila siya. Ang ibibidyo. Ano? Ayun, no. <laughs> Hindi, may pork pa siya. Oh, may take out pa sila, oh. Pap. May P G yan. Ay, okay na sa kailan. Tama kita nila.
Ayun. Solve.
Solve.
Solve. Mas masosolve si Lance.
Wala sila hindi, may buto naman siya eh.
Oo, oh, meron naman eh.
Ano mo yung buto?
May buto siya, may buto. Sigurado yan. May laman sa loob yun.
Biro ito. Sino kakain nito? Sino nakakain nito? Sila Ian. Sila Ian to sa akin. May regalo mo yan. Hindi mo, inuwi mo ba yan? Inuwi mo?
Kailan?
Kailan? Hindi, para yung aso ko. Kuya, pwede pa inahan? Konti lang. Pakita mo yung buto. Lance, ano para sa'yo yung buto ha? Pasensya ka na, hindi ka sumama eh. Ilabas mo yung buto. Ayan na yung buto. <laughs> Para sa'yo. <laughs> Ano sa masasabi mo sa sa buto?
Pre, ma, ma ano naman yun, maprotina naman yun eh.
Matutuwa na si Lance dyan.
Sobrang matutuwa na.
Si Ian, pag hindi kinain ni Lance, pwede na may, may pang dumbbell na si Ian.
Pwede, dumbbell niya yan.
Ah, okay, okay.
Dumbbell ni Ian yan.
<laughs> Solve na, solve.
Solve.
Oh, yan.
Sa gilid?
Di naman, may pork chop pa sila, oh. Grabe, no?
Ayaw nila noon, may kasalubungan pa sila. Di ba?
Pasensya na kayo, yan ang makakaya namin, buto na lang. Hindi kayo sumama sa...
Tama yun. Pero magpapasalamat na sila dyan.
Ay,
Magpapasalamat na sila dyan.